Nakakagraduate ko lang ng college, tapos ang dami kong plano sa buhay, tapos parang wala na akong purpose ba, ganun. Four years akong nag-aral, tapos nung nakagraduate ako, sobrang taas ng expect- expectation ko sa sarili ko kasi nga nakagraduate ako ng with Latin honors. Rheumatologist talaga yung specialista sa lupus.
Ko sa uban nga naka kuan nga naay katunol unta.
Sana po matulungan po ninyo ako na ma mapatest po kung positive po ba talaga ako or hindi.
Yan guys, uh, kumusta kayong lahat? Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayon po ay patungo kami sa Purok Dos, uh, Kalambua, San Remigio. Mayroon kaming uh, dalawin na isang uh, dalaga, so malaman natin mamaya. Medyo liblib na ang uh, lugar nila. Buti na lang maganda ang panahon ngayon, walang ulan. Medyo may kalayuan yung bahay ng dalaga, so buti na lang sinamahan kami ng isang uh, masipag na guro dito sa Kalambua. Siya po ang nag-guide sa amin. Yan po, nakauna, nakasunod lang kami.
Oo. Nauna tayo, no? Tara, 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 no? Oo. Oo. Sige na, salamat tayo, ha.
Tay, salamat. So guys, ah, ngayong hapon, so dito kami napadpad sa pinakaliblib na dito sa unsa ning lugar din, sir?
Kalambua pa din, sir, then Purok Dos, sir, no?
Oo.
Purok Dos.
So, ah, nakasama natin ngayon, ah, first time po nakasama natin isang ah, kaibigan natin, uh, guro din dito sa Kalambua, si Sir Ken Ken Montesilio.
Sir Ken, sir. Sir Ken Montesilio. Ayos, sir.
So mag-hi, wala ba kayo shout out, sir?
<laughs> Shout out ko sa mga solid supporter o subscriber ni Sir Rene.
Mga
So, hopefully nasa mabuting kalagayan ka lagi.
ang pakay namin na dito ngayon na matingnan namin yung kalagayan, uh, base po sa impormasyon na natanggap namin galing ni Sir Ken.
So, base po sa akin pong nalaman, kasi yung akin pong katrabaho na si Sir Jay is uh, accidentally na-meet po niya si yung si Iris Viraki po na uh, medyo masama daw yung kalagayan sapagkat uh, Sabi niya, based sa mga symptoms na nakita niya is posible po na lupus po yung kaniyang sakit.
Estudyante ba siya, sir?
Sa ngayon sir, kakagraduate lang niya last, oh, this year. And then cum laude siya sa pagka-graduate niya. And then yes, sobrang matalino po siya at saka sobrang bait.
So matalino, matalinong bata.
And then uh, kaya ko tinapo si Sir Rene sapagkat again, kitang-kita ko po yung dedikasyon niya sa pag-aaral, yung ambisyon niya sobra pong taas para sa kanyang pamilya.
Eh, puntahan natin parang makausap natin sa personal.
Yes sir, yes sir.
Oo, sige. Sige. May hapon. May hapon.
Tay, katawag ko tay.
May may hapon.
Dito dali, sir.
Oo. Ikaw si Iris.
Ah.
Oo. Sorry.
Ang
Andres. Andres, uh, Tatay Andres at saka si
Lola Rose.
Ro, Ros, oh, Ros, Ro, Rosalinda.
uh, Rosalinda.
Mm.
So, apo ninyo si Iris, tama?
Yes, sir.
Iris Biraki.
Yes, sir.
O, kaya po napunta kami dito ngayon dahil po ni Sir. Kilala mo si Sir Sir Ken Montesilio?
Yes, sir. Yes.
Oo. Oh, yan po sinamahan talaga <laughs> talaga. Iya iya gyud ming giub na ubanan diri. Layo-layo gyud inyong lugar, no?
Oh, yes, sir. Sir, doon.
Oo. Ah, mangumusta mi sa imuha na unsa di ka? Ano pong nangyari po sa inyo?
Ah, nagsimula po to noong April. Like, ah, nag-aaral pa ako noon, like, fourth year college. So, kakagraduate ko lang last June two.
Oo.
Noong April, um, yung paa ko po, masakit na.
Oo.
Like, tapos, um, uminom lang po ako ng ano, diclofenac kasi akala namin arthritis lang, ganun.
Oo.
Mao ba sa
Tapos na wala naman po yung sakit hanggang sa uh, May, June. Pag uh, may sakit ako, like kung kamay lang, kamay lang.
Oo.
Then, uminom po ako ng diclofenac hanggang nung nakagraduate na ako nung June two, na pagkatapos nun nag-apply ako ng trabaho sa Cebu. Kasi
Ah, siya nga pala, saan ka nag-aral?
sa C N U Medellin.
Oo.
Uh, tapos nung July, nag-apply ako, nakapasok na ako. Duty ko na sana noong August eleven. Kaso nung nag-medical ako, uh, bumagsak ako sa, ako sa C B C kasi yung hemoglobin ko, tsaka red blood cells and white blood cells low.
Oo.
Then sabi ng um, company doctor na um, dapat pumunta ako ng hematologist para malaman talaga kung ano yung reason bakit low yung hemoglobin, red blood cells and white blood cells ko.
Oo.
Tapos umuwi ako, nung, umiyak nga ako nun kasi hindi nga, hindi nga ako natuloy sa trabaho. Then, na-discourage ako nung time na yun, kaya hindi ako nakapunta sa hematologist na sinabi ng doktor.
Oo.
Then, month of September, um, may nararamdaman na, na, na naman ako, pero ano na yun, um, nahihilo na ako, tapos yung buhok ko lumalagas na.
Oo.
So, pumunta ako sa R H U San Remigio, and ang sabi ng doktor, hindi niya ako mabigyan ng gamot para sa white blood cells kasi hindi nga siya espesyalista.
Mm.
So, ang binigay niya sa akin is maintenance lang para sa red blood cells. So, yun, nag-maintenance ako month of September. Then, this month, October, ni ano na, grabe na yung sakit ko ba. Hindi na ako mas, hindi na ako maka, um, lakad ng maayos kasi lahat ng joints, joint, oo, masakit na talaga siya.
Oo. Oo. Masakit? Oo.
Um, naninigas na yung kamay ko, hindi na ako makalakad ng maayos. Last week, October nineteen, pumunta kami sa Bogo City Provincial Hospital.
Oo.
Tapos, tinanong ko ano, nga, ano nga nangyari. Tapos, yun nga, sinabi ko na sobrang sakit ng mga buto ko. And tinanong niya kung kailan nagsimula. Sinabi ko April. So, nashock din yung doktor bakit sobrang tagal namin nagpa-check up.
Oo.
Then, sinabi, uh, tinanong niya kung may um, history ba yung family ko ng ano, may sakit.
Oo.
Tapos sabi, sinabi ni Lola na yung mama ko namatay sa lupus.
Kuan gyud sa iyang mga symptom, sir, kanang maka di mo ko na ko mapugnan kanang makaingon lagi ko nga pareha sa inahan kay nang manglagom ko ni siya.
Mm. Ah, sige lang. Mm. So, asa ate ka muna, matagal nang nawala yung nanay ninyo.
Yes, sir.
Dos pa ni iyang edad
Ilan kayong magkapatid?
Dalawa.
Dalawa. So, yung tatay mo, nasaan yung tatay mo?
ana.
Nandito lang siya, walang trabaho. Kasi farmers lang yung family namin.
Ah, so, matagal ka na dito sa lola mo.
Oh, sila yung nagpalaki talaga sa akin simula nung wala yung mama ko.
Yung, yung isang, isang kapatid mo nasaan? Nandito?
Nandito yun. Oo.
Lalaki, babae?
Lalaki.
Lalaki. Ma- malaki na ulit tao na?
Oo. Ah.
Ah. Ingon ko sa doktor nga, "Dok, dili ba mutakod ang kuan sa inahan kay nagtutoy pa man siya?"
Oo.
Dili kuno na kanang ino nga mutakod, inheritance kuno, pare kuno sa high blood ba.
Oo. So, lupus ang sakit sa imuhang mama na, sa una.
Ina oh, iyang inahan ani.
So, mao nay gipangutana sa doktor nga nag-check up sa imuha.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Tapos,
Tapos, ano, nag-request siya ng mga laboratory.
oh,
seventeen laboratory, tas plus two na screening.
seventeen ka laboratory test.
Yes, sir.
Mm.
Oh, ang dami, no?
Yes, sir.
Oh.
Daghan lagi kaayo.
So, wala, oh, hindi namin na, ano, na talaga dyan sa Bogo kasi wala yung ibang laboratory. So, pumunta pa kami sa mga private laboratory sa Bogo. Tas yung wala naman, pumunta kami ng Liloan. Then, kahapon, doon na namin, ano, nakumpleto yung, yung laboratory test. Tas pinabasa namin sa doctor, internal medicine na talaga siya.
Oh.
Tapos, yun nga, pagbasa sa laboratory test is, yung,
Ha?
yung result ko is, Ano talaga siya, possible na lupus kasi based sa result, ano, yung kidney ko is may inflammation na talaga.
Ganon po ba?
Um, siya, pero ang sabi niya, possible pa kasi kailangan pa namin pumunta sa rheumatologist talaga, yung specialista sa lupus.
Ah. Oo. Tanong po sa, ano po, sa panggamit, as yung mga panggastos ninyo.
Naka
Nanghiram lang mi, sir.
Ah, Nay?
nang nanghuwam na ko.
Nanghihiram lang kami.
Nanghuwam ko sa akong igsuon na ka ko. Napuros lang lagi ko panghuwam.
Oo. Si matanong po si kayo Nay, si tatay, ano din yung mga ano din yung mapagkitaan nyo dito? Pag, ah, trabaho, panginabuhi.
Oh, kanira umara niya.
Ah, ama?
Kani siya tanod niya, pila ra ko ang sa tanod.
Ta tanod gid tayo no, hindi man gaano kalakihan yung ano sa honorarium.
Otso ra gud ang buwan.
Oo, at saka mag-uma, mais.
Oh, mais maura na yung panginabuhi na ni kaning panguma.
So, sa nalaman nyo na na ganon po yung nangyari ni Iris, nagkasakit. Ano pong na, gibati, unsa may gibati ninyo nga mga kanang sakita dili gina siya yung basta-basta, oh.
Goal gi kay sir nga. Mo bitaw nagproblema mi ani og asa mi financial nga. Kuan kay kuan gud kanang dako magug sa mingon nayo sulti nga sa oh dako sa pagpa-check up pagpa kuan lang kuno porte na gyud kuno mahala niya ko asa man ta mangita nang kuanan nya nagbinuon ko lagi mo
Kinahanglan jud og kwarta. Ano ano mo tay, nangutang ka tay?
na
So pila ni nagasto ninyo sa inyong pag itong
twenty-one na akong na, nangabaylo.
twenty-one thousand na yung nahiram ninyo?
Oh, nabaylo sa sige lang pa-check
Yan ang nagasto nyo sa pagpa-check up.
Mm. Dala sa mga, ano sir, ah, sa
pa-check up kanang laboratory.
Oh.
expenses din sa, ano, ano, P
Sana oh,
Kasi
T, kana
oh di na ka.
ano, pamasahe at saka kain pa, no?
kain. Ah,
Oh, kanang anong
Kailangan tayong kumain, magbiyahe.
yes, sir.
basahe.
Oo.
Nan ako'y huwa mga twenty-one niya. Magkuan pa lagi ko pangita ni
So, sa ngayon, Iris, ang kailangan kailangan ng pera para sa yung sa mga another uh, laboratory test.
kanang kanang kuan lagi kanang
Yes, sir.
Ilang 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 itong ilang laboratory test na kailangan sa
espesyalista.
Um, natap natapos na namin yung nineteen, may bago na namang request na tatlo.
ngayon? Tatlo. Oh.
Tatlong labora- laboratory test. Yung tatlo na yan, yan yung um, base, basean sa doktor kung positive ba talaga ako sa ano sa lupus.
Oh.
Ang naamang mga kuan sa kanang kanang kuan.
So, ya, diyan na natin malaman kapag maano na yan, no? Uh, kung positive ba talaga, kung oo.
Kung kung ano ang basa ng rheumatologist, sir.
So, ano po eh, sa ngayon po, ano po yung plano ninyo
Ang kuan lagi ani sir mangita pa kuan ni kanang ma mm, ka
na kailangan talaga na madali, no? Na maano po kayo, ma madala kayo doon sa
Specialista, sir.
oo.
Kasi Gusto ko po talagang gumaling kasi ano yung feeling na kakagraduate ko lang ng college, tapos ang dami kong plano sa buhay, tapos parang wala na akong purpose ba, ganun.
Oo. Oo. Oo, napakahirap talaga no, ng gano'n, no?
Kasi sobrang saya ko na nakatapos ako ng twenty-two, sir.
Oo. Ilang taon ka na ngayon? Dito, so ang pangarap mo, napakataas pa yung pangarap niyo, no?
Yes, sir. Sobrang,
Kasi nagsikap po tayo na makagraduate sa sa college para makahanap ng magandang trabaho.
yes, sir. Magkaroon ako ng trabaho, plano ko mag-review kasi gusto kong makapasa sa L E T.
Oo. Oo.
Kaya, pero hindi natuloy kasi nga may, may nararamdaman akong health issue.
Oo.
Sobrang dami ko talagang pangarap, sir. Kung nilista ko lang, <laughs> sobrang dami talaga kasi four years akong nag-aral.
Oo.
Tapos nung nakagraduate ako, sobrang taas ng expect- expectation ko sa sarili ko kasi nga nakagraduate ako ng with Latin honors. Tapos nung,
Ano ka daw? Uh, matalino ka daw, cum, cum laude.
yes, sir.
Yun, ah, sayang no.
Kaya nga, kaya nga,
Kung ganito na lang, kaya nga napunta kami dito. Okay lang sa inyo na ma-upload natin sa YouTube, sa F B.
yes, sir.
Para yung mga kamag-anak nyo na hindi naka hindi nalaman ang sitwasyon mo at saka yung mga ibang tao baka mayroong mag mag ano, anong mag mayroong mga butihing puso na mag-abot din.
Yes, sir.
Kasi malaki-laki pa yung kailanganin na pira para sa ano. Kasi yung tatlo na sinabi mo na test, kailangan ma, ma ano agad yan, makuha agad yan para malaman talaga agad yung ano yung sakit mo at mabigyan ka ng tamang gamot, agar, agarang tamang gamot.
Mm.
Maawa ang Panginoon na ma, maka-recover kayo agad at saka yung pangarap ninyo, bata pa kayo, matupad niyo yung pangarap ninyo.
Yes, sir.
Paningkamutan na mo ang video, ma-upload na mo, basig na ay makakita, mayroong makapanood na mag-abot, mubalik mi diri sa inyo, basig unsa ka layo. Diri ra gid agianan sa motor, no? Wala na ilaing agianan.
Yes, sir. Mm.
O sige ha. Ana ako'y gamay hatag sa mga sa inyo ha pagkakaron ha.
Yes, sir. Salamat kayo, sir.
Oo. Oo, one, two, three, four, five.
Okay, salamat, sir.
Salamat kayo, sir.
Oo.
Salamat kayo ninyo.
Erlene Panaligan sa South Korea. So si Iris po ang napili naming uh, binigyan. Talagang kailanganin talaga sa ngayon ang pira. Ma'am Erlene Panaligan sa South Korea, maraming salamat ha. Uh, kami din magbigay kami ng konti uh, ano po sa Rene O C and Brotata, ito madagdagan ng ano
Thank you kayo, sir.
uh, two
Salamat kayo, sir.
Salamat kayo, sir.
thousand ha. So mayroon kayong uh, seven thousand.
Thank you kayo, sir.
So standby lang muna. Uh, pagsikapan namin ma-upload ang video, baka mayroong mag-upload. At saka ano po, ibigyan kita ng uh, pagkakataon. Uh, pwede siguro nga nang manawagan ka, no?
Okay lang sa imo. Yan atong kamera, no?
Yes, sir. Um, magandang araw po sa iyo lahat. Ako po si Iris Wiraki. Um, kasa- kasalukuyan na may sakit na symptoms ng lupus. Um, humingi po ako ng tulong sa inyong financial para sa aking laboratory test to confirm if positive ba talaga ako sa lupus or not. Kaya kailangan namin pumunta sa isang espesyalista sa lupus rheumatologist doon sa Cebu City. Uh, sa ngayon, kailangan talaga namin ng financial na para makapunta doon at pangbayad po. Sobrang dami ko pa pong pangarap sa buhay. Gusto ko po talagang makatrabaho po talaga para makatulong po sa pamilya ko kasi sobrang hirap po talaga ng buhay. Tapos magkasakit pa ako. Ayoko pong nasa bahay lang, naka-standby. Gusto ko po talagang gumaling at makahanap ng trabaho. Kaya po, sana po matulungan po ninyo ako na ma mapatest po kung positive po ba talaga ako or hindi para magkaroon po ako ng tamang gamot po.
Oo. So yung pangarap ninyo hindi lang sa sa inyo, pati na yun sa mga lola ninyo, makatulong kayo kasi matanda na si tatay.
Yes po. Kasi senior citizen na po silang dalawa.
So ma-
Kinsa to'y mal malumog kasing-kasing ngayon kong tabang bisag kag ginagmay lang ko. Ma ma kuan naman na siya mapundo makatdako na kay nagtabang namo ning akong apo.
oo. Oo, kahit uh, maliit lang, kahit piso-piso, maipagsama-sama natin. Yan ah, mayroon tayong maisalba na ano po, uh, maisalba natin yung, sa, yung dalaga sa kanyang sakit. Yan ah, emosyonal po si nanay, si tatay. Tay, wala kay gamay diyang ipapitik gamay sa atong mga viewers, tay. Si tatay po isang barangay tanod, mag-uuma.
Mahiyain po si Lolo.
Oh, mahiyain si lolo. Mm. So, yan lang po ha. Uh, basta i-advise ko lang sa'yo, huwag kang mawala ng pag-asa.
Yes.
Kasi ang Panginoon lang yung nakakaalam sa ating buhay.
Yes.
Kadalasan gud sa atin, yung mayroong mga pagsulay ba? Kanang mga pagsubok bitaw nga tan-awon sa Ginoo, tingnan sa Panginoon kung kaya ba natin.
Mm.
So mayroong mga pagsubok na slight lang.
Mm.
So mayroong mga pagsubok nga lawom jud kayo. No, kanang makaingon ta ba nga para sa imo makaana ka nga mawad-an kag pag-asa usahay. Pero among ika-advise, mao sa na i-advise kay among na-encounter sa lain po namo nga adto mas luoy pa sa imo ha.
Mm.
Pero no wala gyud nawad-ig pag-asa, kanang bitong ipakita nato nga kaya nato ni.
Yes, sir.
Kay ang uh, ubanan sa nato pagampo, kay ang Ginoo, Ginoo rin nakibalo sa atoa, no?
Mm.
So mao ra gyud na ika-advise namo sa imo ha. Ayo, be, be strong, no? Ayaw jud, ayaw basta maluoy ang Ginoo, mutabang ang Ginoo sa atoa. Basin pa pinaagi sa among vlog, sa pamagitan ng aming vlog, Madagdagan yung tulong.
O dako na kainig ikatabang namo ikapuno-puno ug sa katusang uban nga nanghatag namo gani nay ning hatag. Salamat sad kaayo ninyo.
Oo.
Dako na kay nagikatabang namo.
Uh, mga uban po nga makapanood sa ating video, sa mga makakita sa atong video, mga dol-dol ra, pwede mo mo, mo direct mo sila ha. Uh, naarta nga ata sa unsa ni address?
Purok Dos, Kalambua.
Purok Dos Ka- Kalambua. So naa sila sa Purok Dos Kalambua, pangitaa lang si eh, Iris Birake or ang si Tatay Andres San Remigio.
Yes, sir. Ah, Purok Dos, Kalambua, San Remigio.
Oo, ang sa mga dol-dol nga gustong mo hatag, basi ginagmay lang kay kung ginagmay atong maipon-ipon, dako na kay nagatabang. So kung pwede, kung pwede ang mga lagyo po, pwede mo message sa amo ang F B Rene O C, Rene O C Vlog sa F B. Ah, pwede sa GCash. Ang GCash ilagay ko sa taas ang GCash. Naa ba mo yung GCash?
Na ako, sir.
Ah, so pagkatapos sa atong vlog, tagay ko kay ibutang sa nako sa screen kay basig na imo direct pod sa imo ha.
Yes, sir.
We are hoping po na with this vlog, makatulong po tayo sa kay Iris dahil hindi lang po buhay po yung masasalba natin, pati po yung pangarap niya para po sa kanyang pamilya. So again, marami pong salamat sa walang sawang suporta, sa walang sawa pong pagbibigay ng tulong at suporta kay Sir Rene. So mabuhay po kayong lahat at ingat kayo palagi.
Salamat sir.